Murahin ka tapos pinagbibintangan kawatan, sobrang sakit yun.
Opo.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So bigyan po natin ng konting action ito mga kabayan. Itong nakaraang araw mga kabayan, maraming netizen natin ang naghalit sa isang pasaherong babae na pinagbintangan po ng isang angkas driver. Kaya naman po, watch nyo ang video na ito dahil nakarating na po kay Senator Raffy Tulfo ang pangyayaring ito. At nagulat si Idol kung saan nakita ng pasaherong babae ang kanyang wallet mga kabayan. Watch nyo mga video ito na nag-viral na naman sa social media.
Mumurahin ka tapos pinagbibintangan kawatan, sobrang sakit yun.
Opo.
Ang wallet. Check nyo po muna lahat yung gamit. Di pa po umaalis dito, ma'am. Di pa po umaalis.
Kuya, kahit i-check ko yan, may possibility na itapon mo yung wallet ko.
Ma'am, nakakita lang ako. Wala pa naman po ako pinupunta ang iba.
Masakit yun.
Yes po.
Pagbintangan kang magnanakaw,
Min- namura pa siya, Idol Raffy, nung una.
hindi, okay lang mamura ka for another reason. Pero yung mumurahin ka tapos pinagbibintangan kawatan, sobrang sakit yun.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Mark Leonard.
Ganda nga po po sa rider.
Nakita ko nga po yung video, talagang sobrang paglapastangan po dun sa inyo. Paano ba nangyari, sir?
Na ano po yun eh, na-pick up ko po siya sa Cubao. Tapos inatid ko po siya sa Ortigas, sir. Tapos pag pag akyat po niya sa ano, pag, pag drop off ko po sa kanya, maya-maya po nag-text po siya sa akin na, ano mo, papahunting kita sa P, ano, P D E A, sabi po niya.
Bakit kayo papahanting sa P D E A?
Ninakaw ko daw po yung wallet niya.
Bakit P D E A? Ba't hindi P N P?
Hindi ko po alam eh. Yun po yung pagkakasabi niya eh.
Usually, pahuli kita sa pulis. Para kang pinalabas na addict o pusher.
Opo.
Uh,
Kadalasan po, pag kunyari sa ah, pas- passenger po na angkas, ah, madalas po, yung mga bag po, especially kapag backpack po or mga ah, handbag po, nilalagay po talaga sa harap. Or meron po silang box sa likod, pwede po dong ilagay. Sinasabit lang, sir. Eh yung sa kanya, sir, backpack.
mm.
So sinabit lang po doon, kasama po ng helmet.
Opo.
Madalas naman po, Idol, yun naman po yung ginagawa ng mga rider. Tinatawagan din po natin yung panig po ni nung passenger po para malaman po natin yung side.
Pero na, naipaliwanag niyo po sa kanya, Sir Mark, na hindi mo pwedeng madukot yung wallet sa kanyang bag kasi nagmamaneho ka.
Opo. Sinabi
Oo nga, nga naman, paano nga naman madudukot ng rider yung pitaka sa bag niya kung hawak niya manibela, di mga kabayan? So parang mali ang pagbibintang ng babaeng yan. Buti na lang kaya nakarating kay Senator Raffy Tulfo ang reklamo na ito at pangyayaring ito mga kabayan.
ko po sa kanya yun eh.
Paano mangyari yon? Tapos may zipper pa yung bag niya.
Sinabi ko po yun na, opo, nawala daw po, pag yuko ko daw po, bigla daw po nawala na yung wallet niya.
Oh.
Yun po yung pagkakasabi niya sa akin.
Paano niyo malaman, makita na yumuko eh samantalang nasa likod siya?
Opo, yun nga rin po yung pagbaba po niya. Yumuko daw po ako, tapos binigay ko po yung bag niya daw. Ayun po yung pagkakasabi niya sa cellphone.
So, pin- pinabalik ka.
Ano po, di po ako umalis sa, ano, sa kinalalagyan ko nun nung tinawagan ko po siya para di po niya,
Nataka mo na, so pagbaba niya sa motor, matapos mo siya mahatid, binuksan niya ang kanyang bag.
hindi po niya binuksan, sir. Yung, yung pera po kasi niya nilagay, binigay, eh, kuha, kinuha po niya sa, sa jacket niya eh. Tapos binigay po niya sa akin.
Yung pambayad.
Opo. Tapos kuya, wag mo na suklian, sabi niya po sa akin. Di, salamat po ma'am. Tapos umalis na po ako kasi pinapalis po kami ng security dun sa tapat ng building. Kaya umalis po ako dun sa building pero hindi po masyadong malayo pa dun.
Okay. Yes, sir.
Tapos nung pag ano po dun, pag maya-maya po, nag-aantay po ako ng booking, bigla po siya nag-text na ganun nga po na papahanting kita sa ano, nawala yung wallet ko pag yuko, ganun, ganun po yung pagka, pagkakatext sa akin. Tapos yung, yung po, tinawagan ko na po siya na sabi ko, ma'am, hindi pa po ako nakakaalis dito. Babain niyo po ako dito. Tapos sabi niya, hintayin mo ako dyan, may kasama ako. Papahold kita, sabi niya. Kaya po yun, ninintay ko po siya na ano. Kaya sabi ko, sabi nung mga paps, huwag kang pupunta, huwag kang pupunta doon kasi baka mamaya pagkampihan ka nila doon. Sabi.
Correct, kuyugin ka.
Opo. Kaya sabi niya, dito ka na lang para marami, maraming paps dito na nakakita, sabi.
Okay.
Ayun po yun. Kaya hindi po ako umalis doon. Tapos nung parating na po sila, tinawagan po nila ako. Yun na po, yung nandun na po sila, yung ano na yun, nasa video.
At talagang matagal yung ginawang pangharas sa'yo.
Opo, opo sir.
Matinding harassment ang inabot niyo po doon. Ano po naging ending?
Yun po, sabi niya sa akin na ano, na kukontakin kita pag ano, nung makikita sa C C T V, sabi. Tapos yun nga po, kinabukasan, nag- nag-text na siya, pero kasi po nag, asawa ko na po yung nakabasa ng text eh, kasi may ginagawa po akong
Sinabi,
Ito na, mag-text, nag-text na siya.
bahay namin eh. Opo.
Pwede naman kuya text kita tomorrow. Okay po. Kuya, pasensya na po. Nakita na po. Sobrang pasensya kuya. Sobrang nasyak lang ako kahapon. Maraming salamat sa cooperation kuya. Pasensya ka na ng sobra.
sinabi ng driver sa harap ni Senator Raffy Tulfo na nag-text sa kanya ang pasaherong babae at humingi ng paumanhin sa kanyang pagbibintang dahil nakita na raw niya ng babae ang kanyang wallet na nawawala, mga kababayan.
Eh nagawa na niya.
Yun nga po yung ano eh.
Yung pandalait, pambibintang.
Eh nakita na po ng buong pamilya ko mo, sir eh.
Oh. Eto, gumanti yung si, nag-text back si Missus Ma'am, ako yung asawa ng pinagbintangan mo.
Text po yung asawa ko, ma'am.
Napanood ko yung video na pinasa sa kanya. Grabe naman yung ginawa mo. Kaya pala biglang umuwi kahapon at di mapakali. Yung pala pinagbintangan mo na nagnakaw. Masakit to para sa misis.
Bagong panganak pa lang po kasi yung asawa ko, sir eh. Kaya parang ako lang yung nagtatrabaho sa amin. Tapos pagbibintangan po ako ng ganun na
Nako.
hindi ko po kayang gawin yun, sir. Kasi may mga anak po ako maliliit.
Saan po siya galing?
Sa Cubao po siya nasundo eh.
Okay. Sino po yung lalaking kasama niya doon?
Di ko po ano, hindi ko na, di ko po kilala. Ano, sabi niya lang po may kasama siyang lalaki. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, baka ma, baka saktan ako, sabi ko.
Buti na lang may mga angkas din doon, no, kasama mo.
Ano po, nag-aantay din po ng booking na ano, may papasok po.
Ah, at yun ang mga nag-video.
Opo.
Kinabukasan, ito na nga, nag-text siya. Text lang, hindi kanya tinawagan para makausap mo siya, voice call.
Hindi po. Nag-text lang po siya.
Attorney Pau Cruz, A C I S Party List. At Attorney Pau, magandang hapon.
Ah, yes po, Senator. Magandang hapon po.
Andito itong ah, rider na si Mister Mark Leonard ah, Cruz.
Mhm.
Nakita mo naman yung video, ano, grabe yung ginawang pagbibintang sa kanya at panlalait, minura-mura pa siya. Ah, meron bang pwede maisampa ng kaso si Sir Mark?
Yes, Senator.
Gayon eh, yung wallet pala niya na misplaced lang at nakita rin.
Mhm. Mhm. Ah, after watching the video, Senator, ah, obviously may intention yung pasahero na i-malign yung reputation nitong si Sir Mark. So pwede pong mag-fall yung ginawa ng pasahero ng slander or yung tinatawag po natin na oral defamation. Ah, kasi meron po yung imputation of a crime which is ah, possibly na theft against kay Mister Mark. Ah, tas hindi naman po, po pala totoo. Ah, at ginawa po ito sa pampublikong lugar. So nakita naman po sa video na marami din pong tao na nandoon. At ah, obviously yung ganun pong pagpaparatang ng wala pong basis will definitely um, make ah, it appear na talagang may ginawang mali itong si Sir Mark. So kailangan lamang po na mag- mapatunayan ito ni Sir Mark sa korte. So pakita po yung video at saka ito pong mga text messages na isinend din po sa kanya as proof of uh, oral defamation po in court.
Yung pag uh, susorry at sabi na nakita na, so ibig sabihin, eh, nagkamali talaga itong si ah, Jasmine sa pagbibintang.
Yes po, sir.
Ah, kahit na nagsorry na si ah, itong si pasahero, pwede pa rin siya makasuhan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Um, yes, sir, because uh, the crime was already consummated po. So, uh, as we all know, uh, meron po tayong attempted, frustrated, and uh, consummation po ng isang crime. Ano? So, dito po sa instance na to, sir, dahil uh, based po sa aming assessment ay na-consummate na lahat ng elements po ng oral defamation, maaari pong maghain na ng reklamo si Sir Mark sa piskalya.
Yung sorry niya sa text lang eh. Dapat pag nagsorry siya, voice call. And then, siguro mag-public apology siya. Kasi in public, pinahiya siya. I don't know, depende itong kay Sir Mark. Sabi nga ni Attorney uh, Pau Cruz ng A C I S Party List. Eh, slander kanyo, uh, Attorney Pau?
Yes, sir. Slander po or oral defamation po, Senator.
May mga kaso palang ganyan mga kabayan. Sa pagbibintang lang at pagpapahiya sa'yo sa public ay slander pala ang kaso niya. Dapat wag natin gagawin yan sa ating mga, mga bikers o kanino man mga kabayan para hindi tayo makasuhan.
Ayun. Sino po nag-post ng video, sir?
Ano po, kuya ko po.
Sa panig din po nila.
Ah, sa panig. Ipinost.
Parang nakita po niya dun sa ano, sa parang may nagpasa po sa kanya eh. Tapos parang galit na galit na yung kuya ko kasi ba't kapag bibintangan ng ganyan na hindi mo ginagawa. Um,
Ah, na, nakita ng kuya mo tapos pinost ng kuya mo.
oh.
May, may kaso to, Attorney Pau. Tama.
Yes, sir. Uh, actually, kung itutuloy po ni Mister Mark ito, uh, possible po na maximum penalty is prison correctional. So mga nasa two years po yan, Senator, ng imprisonment po.
Okay. So, kung saan nangyari yung pag, pagmumura sa kanya, doon siya magdidemanda ng korte na may jurisdiction doon, ano, Attorney Pau?
Yes po, Senator, kung nasaan po nangyari ang insidente.
Saan po nangyari yun, sir?
Sa Ortigas, sir.
Ortigas, ano, Pasig.
Pasig po.
Sa Pasig area.
Ah, okay. So doon tayo magsasampa ng kaso.
Opo.
Sige po, sasamahan namin.
Yung lalaki po, sir, na ano, kumuha ng I D ko, yung pinicture-picturean yung mga I D ko sa O R C R. Kasama.
Okay. Yung lalaki daw, Attorney Pau, na nagpicture-picture sa I D ni Sir Mark, kinuha yung ano, I D at pinicture-picturean, lisensya, meron din bang kaso yon?
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, kung kinuha po ito ng sapilitan, Senator, maaari po itong maging uh, light coercion dahil uh, kinuha po yung kanyang gamit or pwede rin pong maging uh, invasion po ng kanyang right to privacy. So kung ikinalat din po nila ito at uh, ipinost or uh, ginamit po yung impormasyon niya, maaari din po ito maging violation ng data privacy, sir.
Okay, sa kaso niyo po, Sir Mark, yung uh, pagkuha ng I D ninyo sa pilitan ho ba yun? May pananakot?
Ano po, sabi, pengi yung I D mo, yun lang po yung pagkasabi sa akin, sir.
Tapos binigay mo.
Opo, para wala pong, wala na pong ano, kasi parang nakatakot po yung kasama niya eh. Parang
Okay, pero walang pamimilit.
wala naman po, sir.
Sabi, akin ang I D mo. So sa kasong yun, Attorney Pau, um, wala namang pananakot o pamimilit.
Mm-hmm.
Basta sinabi lang akin ang I D mo at binigay naman niya agad.
Mm-hmm. Kung ganun po, uh, Senator, maaari pong pumasok yan doon sa other light coercions or unjust vexation po. So sa unjust vexation po, meron din pong uh, pataw po yan na kulong. Uh, kailangan lamang pong patunayan na uh, kinuha po sa kanya yung uh, kanyang gamit at uh, wala naman pong authority din yung uh, tao na gumawa noon po.
Tama. So in this case, may kaso yun po, uh, Attorney Pau.
Yes, uh, maaari pong pumasok yan, sir, uh, unjust vexation po. Um, yun nga po, kailangan lamang patunayan na yung ginawa po niya, uh, although wala pong uh, violence na involved, uh, yung act na kinuha po niya yun Uh, pwede po yung pumasok pa rin as unjust vexation, sir.
Samahan namin kayo na makapagsampa ng kaso, kasuhan tong si Jasmine and then yung lalaking kasama niya. Dalawa sila pareho.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige sir, sa lahat ng mga gastusin sa pagsasampa ng kaso, sagot na po namin.
Salamat po, sir.
Salamat po Sir uh, Mark. Magandang hapon po Sir Mark.
Magandang
Isang pagpapatunay lang mga kababayan na huwag tayo manghusga ng isang tao na wala pang sapat na ebidensya at kung ang pagbabasehan mo lang ay ang kanyang antas ng pamumuhay, isang malaking pagkakamali ito mga kababayan. Kaya share niyo po ang video nito, ikaw bilang isang mamamayang Pilipino. Anong masasabi niyo po sa babaeng pasahero na nagbintang sa isang angkas driver na napatunayan na siya ay nagkamali? Dapat ba siyang managot mga kababayan? Well, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video nito mga kababayan. Uh, sana po magkaroon ng hustisya ang rider at matulungan ito ng maayos ni Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat sa inyong panonood mga kababayan, at para sa bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking video ang ilalabas mga kababayan. Maraming salamat. To God be the glory.